Ayan, malapit na tayo matapos. Ang dilim sa likod ko, oh. Nakapatay yung ilaw, eh. Ayan, sana dumating yung araw na mapuno ko talagang istante ko na yan na kahoy na yan, no? Mga dilata. Ang mga dilata, ano eh, matagal naman expiration eh. 2026 pa nga yung iba eh. Kaya nga lang kasi, ang inaalala ko, syempre, pagka bibili ka naman ako ng ganun, mabibili kaya, ganyan. Kailangan kaya ng mga tumer ko. Yung ganon. Kasi dapat ang bibilhin ko talaga is yung kailangan nila. Eh, lima lang pa naman yung mga tumer ko. No? Dapat talaga yung kailangan lang talaga nila. Minsan lang may maligaw dito. Ayan. Kaya maghahanap tayo ng ano, halimbawa yung mga malalaking sardinas na yan. Ayan. Mga ganon. Pure Foods. Ayan. Ay, ano na lang yan. Sinulatan ko na lang yan ng pentel pen. Wala, wala. Hindi ko talaga nakita yung ano. Ayan, nakabili ako ng isang ano ulit. Anong tawag dito? Alfonso. Meron palang maliit niyan eh. Merong parang bunso. May nakita ko dun sa isang grocery. Kaya pagka, <laughs> ay, nagulat ako para, kala mo, di bote na yung nahulog, ano. Tawag dito. Parang bunso siya. Tapos ang 500 siguro yung sumunod. May nakita ko dun sa isang grocery ng Alfonso. Meron palang maliit. Pero sa binibilan ko is litro lang eh. Wala nga silang long neck. Ayun, siguro yun lang nabibili sa kanila. Kaya pag may ano ako, may ekstrang pera ako is bibili ako ng ganun. Isa, ganyan. Pang display lang natin. Yung alak, hindi naman yan na ano eh. Hindi naman yan na, anong tawag dito, hindi naman yan siya ma-expired. Sabi nila habang tumatagal daw yung alak, lalong sumasarap. <laughs> Ayun, sa inuman ba yun? <laughs> Kaya mag-ano ako ng yung matagal pa siyang ma-expired. Pang-display natin. Ayan. Yung ano, yung mga cup noodles na yan, madali lang yan eh. Hindi yan talaga matagal siya eh. Nakaraan nga, na-expire nga ako niyan eh. Ayan. Sa mga dilata ako mag-ano kasi yun ang matagal. Matagal ma-expire. Ayan. Tsaka nabibili din mga Century, ganyan. Ganun na lang pala, kung ano lang mabili, yun na lang dadamihan natin. Para mapuno natin yung ano. Sana no, mapuno. <laughs> Para magandang tingnan. Totoong tindahan na siya. <laughs> Pagka ganun. Ayan. Ayan yung ating ano. Ayan, hanggang dito na lang mga kasari. Bye!